Hoy!
Uy, Sob. Ay, alis na kami, Jay.
Anong ginagawa niyo dito?
Wala yun, Sob. Ano daw po, parang gusto daw po nila ako sumali po yun sa group po nila.
Anong group? Yung ganggang nila?
Ang group eh.
1 million po in one week kasi yung interest daw po is 20%. Eh, bali po, sa computation ko po kasi is parang hindi po siya kasi ano eh.
Anong computation? Huwag mo akong computan.
<laughs>
Si Ares, dati naging ganggang yun.
Oo.
Nag-invest doon, di ba?
Oo, oo, sob. Wala, uto-uto eh.
O, asan na yung pera? Wala. Ano bang business nun? Wala!
<laughs>
Nga nga! Tapos papayamanin ka niya. Baka payamanin mo siya. Yo guys, magandang umaga sa inyo. Umaga kasi, umaga ko to in-upload, di ba?
<laughs> Oo, umaga to.
So, patulog na talaga ako. Pero, biglang nag-pop up, nag-notif sa akin na yung page daw ni PJ, 78,000 na.
Uy, uy. Ay! Nice one, nice one, nice one.
Okay. Masaya ako sa achievement ni PJ.
Mm.
Tsaka, pupunta natin siya para i-congratulate na, di ba?
Oo, congrats natin yun, sob.
Ako naman mangi-istorbo sa
Yan! Putik na yan. Matutuwa airmats niya dyan. 300.
Matutuwa yun.
Oo.
Hoy!
Uy, Sob. Ay, alis na kami, Jay.
Anong ginagawa niyo dito?
Wala, kinakaibigan lang namin si PJ.
Anong kinakaibigan?
Ano na ito, yung balik ko din utak mo eh, no?
Oh!
Wala, itong...
Ay, kinakaibigan na nga namin, ganyan reaction mo.
PJ, anong may ginawa sila masama sa'yo?
Wala naman, no?
Sige, alis na kami.
O, sige na, lumabas na kayo. Kung ano.
Jay, yung pinag-usapan natin.
Ano pinag-usapan niyo?
Uy, ano pinag-usapan niyo?
Wala ka na dun, sa amin yun eh.
Wala ka na dun.
May pinag-usapan din kami.
Hello?
Sige.
Kupal ka dun.
Ingat ka, Jay, ah.
Oo.
Jay, love you.
Uy, PJ.
Ano yun?
Pupuntahan sana kita. Congrats sana kita. 78K ka na, oh.
Ayun oh.
Ay, thank you po, Sob.
Ano yun?
Oh, di ba?
Wala lang po yun. Kinausap lang po nila ako.
Anong wala lang? Uy, PJ, huwag ka magtago ng sikreto sa akin.
Oo, huwag magsinungaling tol.
Huwag ka magsinungaling. Ano yun?
Wala yun, Sob. Ano daw po, parang gusto daw po nila ako sumali po yung sa group po nila.
Anong group? Yung ganggang nila?
Ang group eh. Lo.
Oh, yun po ata.
Putang ina mo.
<laughs>
Ano, sasali ka dun?
Ayoko po nun, Sob. Paano po, magagalit po si Mami kasi nanonood po siya yung mga video natin. Eh, pinalaki niya po kami, maayos po. Tapos, pinapaiwas niya po kami lagi sa mga gulo. Kaya, hindi po ata ako pwede dun.
Hindi ka talaga pwede dun. Tsaka huwag ka dun, G.
Ito ang bait.
Huwag ka dun. Magiging ano-ano. Super ganggang.
Super ganggang.
Ewan ko. Hindi ko alam yung ugali nila.
Hmm?
Magiging ganun nga pag sumali ka dun.
Ayoko po nun, Sob.
Oh. Ano pa?
Tapos,
Ano pa mga sinasabi sa'yo nun?
ano raw po, about sa pera, Sob.
Hmm? Ano pero?
Anong pera?
Hiningian ka?
Hindi po ano, yung sabi po may business daw po yung mga ganggang. Tapos, ano raw po, maglabas daw po ng 800,000.
Hmm?
Gagawin daw po nilang 1 million po in one week kasi yung interest daw po is 20%. Eh, bali po, sa computation ko po kasi is Parang hindi po siya kasi ano eh.
Anong computation? Huwag mo akong computan.
<laughs>
Hindi pa, parang ano po kasi, feeling ko po scam yun eh. Kasi hindi po makatotohanan yung mga prinamis nila na mag-interest po dun sa ilalabas kong pera.
Yung interest 20%, di ba?
Opo.
Tangina, walang ganong investment. Buti matalino to.
Malupit! Malupit, sob! Malupit!
Buti matalino ka, PJ.
Business-minded.
Buti matalino ka. Si Ares, dati naging ganggang yon.
Oo.
Nag-invest doon, di ba? Oh, asa na yung pera?
Oo, sob. Wala, ututo eh.
Wala.
Oo nga.
Oh. Tapos ikaw mag-invest ka doon.
Ayoko po kasi parang ayun po, feeling ko rin po scam yun eh.
Hindi mo feeling, scam talaga yun.
Scam talaga yun.
Si Reidict pa, gago matalino sa pera yan.
Mm.
Umiwas ka dyan sa mga yan.
Eh kasi po sabi ni Boss Reidict, boss din daw po siya dito eh. So kailangan ko paniwalaan ko.
<laughs>
Tangina ng boss yan. Ano bang kwento sa'yo nun?
Busbusan ah.
Wala po, mayaman din daw po siya. Tapos pwede niya raw po ako tulungan. Like payamanin pa daw po.
<laughs> Scammer na scammer. Scammer na scammer, sob.
Tanginang yan. Ikaw, kayo, meron kayong Jollibee.
Mm.
Meron kayong gas station. Oh, hindi ko na sabihin yung brand, meron kayong gas station. Oh. Meron kayong mga salon. Meron kayong mga kung ano-anong business. Ano bang business nun? Wala! Nga nga! Tapos papayamanin ka niya. Baka payamanin mo siya. Ano bang kwento sa'yo nun?
Wala naman sob, yun lang po yung ano.
Oh, kinakaibigan ka dahil saan? Dahil sa pera. Ingat-ingat ka, PJ, ha?
Oo, tol.
Yung mga taong mga ganyan nagbabait-baitan sa'yo, may kailangan lang sa'yo.
Oo.
Bakit hindi sila mabait nung una sa'yo? Diba? Kasi akala nila wala kang pera. Eh kahit ako nga, wala, akala ko wala kang pera eh.
Hmm. Oo, pero mabait ka sa kanya, sob.
Nagulat ako na,
Hindi ka tulad nila, kupal sila eh.
oh, hindi ako mabait sa kahit kanino. Eh ako, di ba, tinanggap ko siya.
Oo.
Basta ikaw, ingat ka na lang.
Oo.
Binabalaan kita.
Oo, tol.
Sige po sob.
Hindi kita pinagbabawalan makipagkaibigan sa kanila, pero sinasabi ko mag-ingat ka lang.